Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM, Manila. The music and news. Authority. One time the new Filipino time ka Brigada alas 7 na ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita nationwide sa umaga. At gayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Balita nationwide. Six Six sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Labing dalawang nanalong senador, nakatakda na hong iproklama ngayong araw. Isang senador naman may babala sa mga bagong elected officials matapos ang midterm elections. Samantala mga kabrigada kontra Bigay Kumichi, kakatanggap daw ng higit walong daang reklamo ng vote buying abuse of state resources at vote buying sa nakalipas na 2025 midterm elections nakita ng Asian observers. Ang PNP naman, mission accomplished daw sa pagpapatupad ng mandatong gawing mapayapa at malinis ang katatapos lamang na halalan. At bad news naman, dagdag singil sa mga produktong petrolyo na mumuro sa susunod na linggo. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Ang puso, puso, kasama ang buong versan ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a, achieve a better, better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at estenja ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Nationwide. Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula ho rito sa Brigada News FM Manila Heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada May 17, 2025 At kami ho ang inyong mga lingkod Brigada Gab, Talisay At Brigada Haji, kami ka Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide at sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita. Nationwide. Monday. Monday. Film Monday. 2025. A Brigada News FM. Formal na nga hong ipoproklama ng Commission on Elections ang labing dalawang mga nanalong senador. Dito sa ating 2025 midterm elections. Magsisimula ho yung proklamasyon, mamayang alas 3 ng hapon, dyan ho yan, sa 10th City sa The Manila Hotel. Ang Kekomalik person George Garcia, papayagan ho nilang magsama ng hanggang labing lima ang isang nanalong senador para hu saksihan ng kanilang proclamation. Yan bilang pagkilala ng Paul Body sa naging sakripisyo ng bawat kandidato. Samantala kabrigada, sa lunis pa naman ho, May 19, ipoproklama ang mga nanalong party list groups. Balbita, nationwide. Nagpaabot naman ang taos pusong pasasalamat ang one tahanan party list sa suportang natanggap nila mula sa publiko noong nagdaang eleksyon nagwagi at nakakuha ng isang congressional seat sa 20th Congress ang Wantahanan. Sa pangungunao ni Attorney Nat Oducado, tiniyak na Wantahanan na hindi mapupunta sa wala ang mga botong nakuha nila sa publiko at ipagpapatuloy ang misyon nito na magsilbi sa pamamagitan ng isang makabayaning pagtutulungan. At kaya mula ho sa Wantahanan at sa Brigada News FM Philippines, maraming salamat ho mga kabrigada. brigada Samantala mga kabrigada, ilang senador may babala ho sa mga bagong elected officials matapos nga ho itong halalan. Ano kaya yung babala na yan? Brigada Ann Cortez, i-brigada mo! Brigada! Pinangalanan ni Senador Alan Quiatano, ang mga kandidatong nanalo sa kamakailang halalan nitong lunes na ang pagiging leader ay hindi lang basta pagkakaroon ng otoridad dahil tungkol din ito sa pananagot sa bayan. Anya kung mas malaking kapangyarihan kasi ang naibigay ay mas mabigat din ang obligasyon na kanyang dapat gawin para sa bayan. Binalaan din niya mo ito na iwasang abusuhin ang kanilang kapangyarihan para sa kanilang interes. Maaalala ngayong araw na nakatakda na iproklama ng Commission on Elections ang mga senador na nanalo at siyang uupo na nga rin sa susunod na kongreso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortas ng 105.1 Brigada News FM Manila. Rapido Música News of Food. Rapido! Ikatabalita nationwide! Samantala ang Contra Bigay Committee nakatanggap ng mahigit 800 kaso ng vote buying. Brigada Jigo Custodio, i-brigada e mo! Brigada! Cincinnati. Report! <that> Pinumpirma <pega assassinations> ni Commissioner in Charge ng Kontrabigay Committee na si Ernesto Maceda na pumalo na sa 806 ang mga kaso ng vote buying na naipadalang reklamo sa Commission on Elections. Ay Bayan kay Maseda. Kahit natapos na ang eleksyon, patuloy pa rin ang pagdating ng mga reklamo ng vote buying na natatanggap ng Committee on Kontrabigay. Tiniyak ng COMELEC na hindi nila isasantabi ang mga kaso dahil ang mga ito ay insidente na kailangang aksyonan. Umabot din aniya sa mahigit 200 na mga inisyong show cause order para pagpaliwanagin ang mga nasangkot sa vote buying. Ayon sa COMELEC, maaari pa rin matanggal sa pwesto ang isang kandidato kahit na siya ay naproklama na basta't may desisyon na sa kanyang disqualification case posible rin namang sampahan ng election offense sa mga kandidato kung naisampang reklamo kahit natapos na ang eleksyon. Una nang sinabi ni Comelec Chairman George Irwin Garcia na talamak ang vote buying noong bisperas ng halalan. In the heart of changing lives, sa po, si Brigada Jiko Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News of Our Nationwide. Samantala mga kabrigada, inilabos naman po ng Asian Network for Free Elections o ANFREL. Ang resulta ho ng kanilang obserbasyon dito nga ho sa nagdaang halalan. Anila, abuso sa ayuda o pondo ng pamahalaan at alamak nga ho na bilihan ng boto ang mga pangunahing suliranin nitong nagdaang eleksyon ay sa si chairperson nila mga kabigada. ang dalawang naturang problema ay lubhang nakababahala at posibleng raw makaapekto sa pagiging patas ng ating halalan. Dagdag pa ho ng isa sa mga panelists ng ANFREL, tila nagiging normal na umano ang abuse of state resources at vote buying sa mga butante lalo't sa buong panahon ng midterm elections ay nagaganap na huyan. Nagpasalamat naman si Comelec Chairperson George Garcia sa ANFREL para ho sa kanilang assessment at sinabing ipagpapatuloy nila ang pag papatupad ng mga batas upang masolusyonan ang mga nasabing problema. Ang PNP naman, mission accomplished sa pagtupad ng mandatong gawing mapayapa at malinis ang katatapos ng midterm elections. Brigada kaf Austria. Ibrigadamo! Brigada! report! Ay na naisa katuparan ng Philippine National Police ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking magiging mapayapa, maayos at kapanipaniwala ang 2025 national and local elections. Mahigit 163,000 na mga pulis ang ipinakalat sa buong bansa simula panahon ng kampanya hanggang sa mismong araw ng halalan. Ayon kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, ang tagumpay ng halalan ay bunga ng whole of government approach sa pakikipagtulungan ng COMELEC, AFP, PCG at iba pang ahensya ng pamahalaan. Pinuri rin ng PNP Chief ang kapulisan sa kanilang profesionalismo, pagiging apolitical at matatag na pagtalima sa kanilang tungkulin. Anya bagamat may mga insidente na itala, mas mahalagang tingnan ang kabuang tagumpay ng eleksyon, nagsalita ang taong bayan at nanindigan ang demokrasya. Sa kabuuan ni Marbil na mission accomplished ang PNP sa pagtupad sa kanilang mandato para sa isang mapayapa at malinis na midterm elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News. Awesome. Oh, Bagong bago May ba nationwide Tinitingnan na lang ng National Privacy Commission Ang posibilidad na nagkaroon ng privacy breach Sa mga public display Na mga posted computerized voters list Sa mga polling precincts noong halalan Laman ho kasi ng PCVL Ang personal na impormasyon ng mga botante Kabilang na ho yung kanilang kompletong pangalan Pirma at maging yung tahanan Ayon ho sa NPC, ang pagsasapubliko ng mga impormasyon ay posibleng nakalabag ho pala sa Data Privacy Act of 2012. Sa huli nilawagan na ng NPC sa publiko na iwasang kuhaan ng litrato ang PCVL at huwag na ho sanang ipost pa sa social media ng walang consent o permiso mula ho sa nakalistang mga individual. Rapido! Katabalita Nationwide! Mga kapigada, ang pamimigay ng honoraria ng mga guro Nagpapatuloy. Brigada Sheila Matibag, i-brigada e mo. Brigada! <mikilipot> <mikilip> Nagsimula na ang Commission on Elections o COMELEC na ipamahagi ang honorarium para sa mga teachers na nagsilbi bilang mga poll workers sa national and local elections. Ayon kay Comelec Chairperson George Erwin Garcia, target ng ahensya na makumpleto ang pagbabayad sa mga teachers nang hindi bababa sa sampung araw matapos ang araw ng halalan. Maliwanag ni Garcia, pagdating sa Election Service Reform Act, 15 days pagkatapos sa eleksyon ay dapat na itong maibigay. Pero target anya nila na in less than 10 days ay maipamahagi na ang honoraria. May ibang rehiyon na rin daw na tapos nang maidistribute ito, gaya na lamang sa Region 3. Noong Enero, sinabi ng ahensya na magte-train ito nang hindi bababa sa 186,000 na mga guro para magsilbing ERB members sa midterm election. In the heart of changing lives ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada sa FM Manila. Ito si Kenyu. Authority. Rapido! Brigada Bandita Nationwide. Nanindigan si House Assistant Majority Leader Jude Asidre Asinoportahan ng publiko ang desisyon ng Kamara na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Diyan po yung reaction ho niya sa pahayag ni Alyansa Para sa Bagong Pilipinas campaign manager Toby Chanco na may kinalaman daw yung impeachment sa pagkatalo ng kalahati ho ng pambato ng administrasyon sa senatorial elections. Isa ani itong malinaw na mensahe ng mga Pilipino ukol sa paninindigan para ho sa katotohanan at pananagutan. Anya Nanalo ang isandaan mula sa isandaan at labindimang kongresista sa iba't ibang distrito na pumirma sa impeachment complaint laban kay VP Sara maging sa Mindanao kung saan sinasabing malakas si Duterte ay nagwagi raw ang 36 mula sa 44 na kongresista na katumbas po yan ng 81.81% na no winning rate. Punto ni Asidre, ibinabasura ng mga naturang resulta ang naratibo na nagsilbing political liability ang impeachment. Hindi umano masisisi ang pagkatalo ng ilang kandidato sa isang constitutional process na malinaw na nauunawaan at iniendorso rao ng publiko. Dagdag pa ng House Leader, pinagtipan tibay na ng eleksyon ng liderato ni Speaker Martin Romualdez na mahinahong gumabay sa isa sa pinakamatitim panahon sa politika sa kasaysayan ng may prinsipyo at pagkakaisa. I-deploy na ng Criminal Investigation and Detection Group ang kanilang tracker team sa buong bansa para hulihin si Attorney Harry Roque, pati na si na Cassandra Leong at apat na putsyam na iba pa. Ayon kay CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III, bahagi ng trabaho ng ahensyang hanapin at arestuhin ng mga pugante sa bansa. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng manhunt operation sa mga tauan ng ahensya para mahuli ang mga kasamahan ni Roque at Ong na sa qualified human trafficking. Samantala, hindi naman inaalis ng Department of Justice ang posibilidad na makipagtulungan sila sa Interpol upang tuluyan ng maaresto si Roque na ngayon ay nasa The Netherlands upang harapin ang nasabing reklamo. Rapido. Ito naman, sa mga motorista mga kabrigada Abay, posible ho itong bagong round ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtatayaho ng oil industry sources, naglalaro ho ka sa 95 centavos hanggang 1 pesos and 40 centavos ang posibleng pong madagdag sa kada litro ng gasolina. Meron naman po inaasahan na 1.50 hanggang 2 pesos na madalagdag sa kada litro naman ng diesel. Sa kerosene kabrigada, meron po tayong inaasahan na 1 pesos and 30 centavos hanggang 1 pesos and 40 centavos. Ay po sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang dagdag singil ay dahil po yan sa kasunduan ng US at China na bawasan ang kanilang taripa bilang parusa raw o sanksyon sa mga kumpanyang sangkot sa kalakalan ng langis sa Iran at at inaasahang babagal ang supply ng langis sa world market. Samantalang estimation sa ang kabrigada ay resulta pa lamang ng apat na araw na trading. Ibig sabihin, may na ilalabas na final estimates ngayong araw. Araw naman ng lunes, siya announce ang official price adjustment at magiging epektibo naman huyan sa araw ng Martes. Kabrigada, itinampok ng Delightful Philippines. Para sa kanilang pilot project, ang ganda ng Chevrolet. Siargao Island. Ito ay bahagi ng advokasya na maibahagi sa buong mundo ang ganda at karanasan ng mga turistang nagtutungo sa iba't ibang tourist destination sa Pilipinas. Ipakikita sa music video na ginawa ng Music Travel Love at ng Brigada Group na binubuon na Bob at Clint Moff uh, mula sa Canada ang magagandang tanawin, mayamang kultura at natatanging lokal na establishmento ng Siargao. Kaugday nito, nagpaabot naman ng pasasalamat ang News FM sa pangunguna ni Brigada Group CEO Elmer Catulpos sa Department of Tourism Caraga sa pangunguna ni Regional Director Ivany Dumadag para sa kanilang tulong at suporta sa nasabing proyekto. Brigada Balita sa Umaga Brigada Balita Nationwide Para naman sa ating health news kabrigada sa panahon ngayon hindi na sapat ang pagiging malusog dahil sa dami ng na mga nausong sakit at pabago-bagong panahon. Abay, kailangan na hong malakas malakas ang proteksyon ng inyong mga katawan, lalo na ho sa mga teenagers. Kung minsan kahit may balanced diet ka na, kailangan pa rin po ng dagdag na supplements para nga ho masigurong hindi ho tayo kinukulang ng vitamina para ho mapalakas ang inyong mga katawan. Para ho sa mga teenagers kabrigada, lagi po naming paalala, dapat po masustan sa inyong pagkain, sapat ng pahinga, araw-araw ang pag exercise at syempre sabayan po yan ng standout ES4 multivitamin Capsule. Ang Standout ES4 Multivitamin Capsule ang tutulong para po matiyak na sapat ang nutrisyon ng ating mga teenagers para labanan ang mga sakit. Simulan ito pa rin na pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Balita sa Balita Nationwide. Weather Update. Weather Update. Mga kabrigada, patuloy pa rin ho makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat kada pag-ulan kulog at kidlat ang bulong kapuluan ng Bindanao, Eastern Visayas at Palawan. Yan po'y dahil sa umiiral na Intertropical Conversion Zone o yung ITCZ. Bagyang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan naman ang inaasahan huma mga kabrigada na may kasama pong mga isolated rain showers and thunderstorms sa bahagi ho ng Metro Manila at taranabing bahagi ng bansa. Pero yun naman po dulot ng Easterlies. Sa ngayon kabrigada, wala naman po namomortor ang pag-asa ng low pressure area sa loob at labas ng Philippine area of responsibility na posibleng mag-develop bilang isang ganap na bagyo 66 sa mga bagong balita brigada balita nationwide brigada balita nationwide 66 sa mga bagong balita brigada balita nationwide ang galaw nguman ay mabilisan sa mga bagong balita hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide. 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 Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Nationwide. At mga kabrikada, yun napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay at Brigada Haji aminyo. Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Bula ho rito sa Brigada News FM Manila, the music and news authority! Okay. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika sa at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives